Umaga po, dito po tayo ngayon sa aking bahay kubo. Tayo po ay nakadalaw dito sa aking mga pananim. Ayan po yung aking pipino. Marami na po silang bunga. Punta tayo doon sa ibang puno ng pipino at nandito po, malalaki na yung kanyang bunga. Ayan, maya-maya lang po ay akin na po itong pipitasin kasi talagang malalaki na sila. Ayan, marami pa pong susunod na bunga siya. Ito po ay nagkakailang puno ng pipino na aking itinanim. Ayan, ikot po tayo sa aking mga pananim. Hahanap tayo ng ibang bunga. Ang aking sili ay nagsibunga na rin. Marami rin silang bunga. At dito naman po, banda, ay yung aking pananing upo. May mga bunga na rin po sila. Ayan, dami nilang mga buko na sana ay maging bunga nga ito. Ayan po, oh. Ayan. Marami siyang buko na magiging bunga. Ayan, ang dami nga. Ang upo po na ito ay yung mahabang upo. Yung upo po natin noong panahon na medyo mahaba talaga. Dito naman po banda ay yung aking ampalaya. Medyo ito po ay nagsisimula pa lang magbunga. Kung kaya iisa pa lamang ang bunga niya. O ayun, dalawa na pala. Dahilan sa ang akin pong ampalaya ay nagsimula ng magbunga, kung kaya ako po ay meron na namang kasunod na itinanim, banhi, para nang sa ganun ay non-stop ang aking pagpitas ng mga bungang ito, ng mga bunga ng ampalayang ito. Ayan po, habang tayo ay lumalakad sa iba pang puno ng aking ampalaya, ayan po ang aking mga bunga. Malalaki na rin. Ayan, lapit na silang pitasin. Ayan po. Ayan, malalaki na talaga. Ayan, dami na pong bunga, oh. Ayan sila. Talagang ilang araw lang ay akin na po itong pipitasin at talagang malalaki na. Ayan.
Ang akin pong kamatis ay nasa ibaba ng aking ampalaya. Namitas po ako kahapon kung kaya wala pong medyo maraming hinog. Ayan ang ampalaya. Marami pong bunga. Punta naman po tayo dito sa aking tanim na pechay. Sila po ay medyo lumaki na rin. Lapit na rin po silang kunin natin. Maluluto na rin natin sila. Dito naman po banda ay yung aking tanim na okra. Ang aking okra po ay nagsimula ng mamunga. Daan muna po tayo dito sa gilid. Ito po ay yung sitaw. Nandito po yung aking mga pananim na okra. Nagsisimula na po silang magbunga. Kaya ayan po yung kanilang bunga na okra. Ayan. Marami na po. Nagsisimula nang magbulaklak at meron na ring bunga yung iba. Ayan, bunga na siya, oh. Marami na po. Marami ng bunga. May mga bunga na talaga. Ayan, dami na po. Ayan. Napakaliit lang po ng aking backyard. Kung kaya limited lang ang aking tanim. Talagang pang sarili lang. Ito naman po yung aking lemon na medyo namatay yung kalahati niyang katawan at mayroong kumuha ng bunga, pinutol yung kanyang sanga. Kaya ito po ang nangyari. Siya ay nagtampo at medyo namatay yung kalahati ng kanyang katawan. Pero marami pa rin pong bunga yung kalahating buhay na katawan. Ayan.